Yan guys, gagawa tayo ng banana cue na walang mantika. Balatan natin ang saging para sa aming merienda. Ayan guys, tapos ng balatan, ilalagay na natin sa kawali. Ayan. Ayan, nilagyan ko na ng asukal para sa aking banana cue. Walang mantika. Patunawin natin yung asukal guys. Ilagay natin yung saging para sa ating banana cue. Ayan. Tingnan natin guys. Kung masarap talaga yan, walang mantika. Try natin guys. Ayan, paanohin muna natin. Ayan po, natunaw na ang asukal ng aking banana cue. Nag-banana cue ako na walang mantika. Wala kasing pulang asukal, ganyan lang, was lang. Ayan. Maluluto naman siya guys, oh. Ano? Mas maganda ito walang mantika, di ba? Ayan, yummy. Maluluto naman yung saging. Abangan nyo mamaya ba guys, pag naluto na yan. Ayan. Ayan na guys, oh, ang aking banana cue sa asukal. Walang mantika yan guys, ha. Ayan. Inano ko lang talaga sa asukal. O, di ba? Baliktarin lang natin na para maluto siya. Ayan. Para mag-iba naman yung ating recipe. Ayan. Banana cue na asukal ang ano lang niya, walang mantika. Diba? Yummy. Yan siya. Baliktarin lang natin guys para maluto siya. Ganyan lang siya. Oh. Maluluto naman yan guys. Ayan guys, kung ayaw nyo may mantika, asukal lang, pwede ka na mag-banana cue, di ba? Ayan oh. Yummy yan guys. Banana cue na walang mantika. Di ba? Yummy! Malapit na maluto yan guys. Hinaan nyo lang yung apoy para hindi masunog yung asukal.
Ganyan lang siya. Diba? Ayan guys, luto na yung tatlo. Ayan, pang-apat oh. Walang mantika yan ha. Diba? Yummy. Di ba nasunog yung ano ko, asukal, di ba? Lagay nyo ng asukal guys kung gusto nyo magkaroon ng, ay magluto ng ano, ng banana cue na walang mantika. Asukal lang.
Damihan nyo lang guys.
Di ba? Damihan nyo lang yung asukal para masarap.
Asukal.
Luto na yan guys, oh. Diba? Imbento ni Tess. Yan.
Hindi mo.
Ayan. Nagluto na naman si Tess ng banana cue na walang mantika. Ayan, yummy yan guys. Guys, luto ng aking banana cue na walang mantika, asukal lang. Yan, yummy, yummy yan guys. Oh.